Hi mga kapuso, adi nga live content creator. So namimili kita hini sa tikang sa akong tita han kuan kay ukay. Kung kami dire kung so kung gusto niyo mag-comment lang po kayo diyan kung ano gusto niyo. Syempre libre na yan. Tayong mahihirap, di tayo magsusuot yan, di ba? Tapos, oh, mga, may mga tibak, ganon, yan. At yan na nga mga bishi, sinusuotan nila ako dyan ng bra. At ano ang ginagawa ko? Susukat tayo dyan sa may uh, bahay ni mama. At syempre, dyan ay mag-ukay-ukay na si tita. At talagang type ko to nga puti isukat. At tangan na lang niyo ha. At tangan na lang ba niyo kay susukat tayo dyan. Kala niyo ba, di tayo marunong magsuot nito? Porket pobre lang. Ala eh, bakit kayo ganon? Yan. Panay tawa ko dyan, no? Ayan po, kita niyo. Talagang isinuot ko na talaga. <laughs> Parang tanga, yan. O, je, o, de, yan. At talagang pakimbot-kimbot. Ay talagang makakapurdago ka na lang yan, oh. At talagang in- hinubad ko pa dyan. Ay, baliktad la pala. Hindi pala yun, ano, ay hindi pala bagay mag, mag-model. <laughs> Parang tanga. Ayan, ay, hinubad ko na pala dyan. Kasi nga, baliktad. Yun. Tingnan niyo pa, binalik ko talaga yung pagsuot. Yan. Oh, yan ah. Kala nyo wala akong kuan, hindi yan. Hindi nagkaawa pa ng kalakdago. Yan. <laughs> Yan, kami Pilipino, age. Hindi pare, hindi kami aray sanay magsuot ng mga tibak. Si anhin naman namin yan. Ay, hindi naman kami pumupunta sa liguan. Yan, oh. Dira ay. Talagang yan ang panty na yan ay kanan po. Tayo ay hindi. Sanay talagang masuot niyan ay. Aray nga panta aray ay. Susuot lang mga ganyan yung mga sexy at mapuputi. Wala baga. No? Tapos ito, panayak ko diha. Sabi ko, main-main lang po sa mga panting, ingon ano mga tibak. Tibak hindi atay. <laughs> Talagang sinali pa dyan si ano, mama, pamain. Kung gusto nyo, ay para sa inyong mga asawa dyan, pampaakit. Eh, ala, pampaakit daw. Isuot na pag gabi-gabi. Syaro ay yung asawa ay maghanap pa.
<laughs> Jess, ah, Jess! Free shipping na ni. Free shipping. <laughs> May mga tao nga dugo ang siguro na na karon.
Hindi ko ba?
Iya pa. So hanggang dito na lang tayo sa aking video sa pamimili namon han ukay-ukay nga hatag ni Tita Ana. Thank you for watching. God bless. Mwah.